Project phát triển trẻ em.
I'm just going Fix your hair a little bit. There you go.
Megan Young, binatikos ng mga taga-Botswana matapos itong gawin sa buhok ng kanilang kandidata. Ano nga bang ginawa ni Megan Young at bakit siya ang sinisisi sa pagkaligwak ni Miss Botswana sa naganap na Miss World 2024? Inuulan ngayon ng sandamakmak na pangbabatikos mula sa mga taga-Botswana ang dating Miss World 2013 na si Megan Young matapos na isisi sa kanya ang pagkatalo ng kanilang kandidata sa nasabing kompetisyon na Miss World. Si Megan kasi na tinaguriang The Best Miss World ang tumayong main host sa nasabing kompetisyon. At may bahagi nga ng pageant ang labis na hindi nagustuhan ng mga supporters ni Miss Botswana. Ito ay nang may gawin si Megan Young sa buhok ng kanilang kandidata matapos itong tawagin upang sumagot sa katanungan ng judges. Mapapanood nga sa nagba-viral na video na bago sagutin ni Miss Lesego Chompo ang katanungan ng judge ay inayos ng bahagya ni Megan Young ang tila gumulo nitong buhok. Nagkaroon nga ng ibang interpretasyon dito ang mga tagahanga at suporta ni Miss Botswana at talaga namang pinapaulanan ngayon ng sandamakmak na batikos si Megan Young. Ayon sa ilang netizens, nakaapekto umano sa resulta ng kompetisyon ang ginawang pag-ayos ni Megan sa buhok ng kanilang kandidata. May netizen pang nakapagsabi na nasira rin umano nito ang confidence ni Lesego Chombo at ipinamukha umano nito sa mga hurado na wig lamang ang suot ng kanilang kandidata. May ilan pang nakapagsabi na isa raw uri ng witchcraft at pananabotahe ang ginawa ni Megan Young kay Miss Lesego Chombo. Hindi naman nagpahuli ang mga kababayan nating Pinoy at talaga namang pinagtanggol to the max level si Megan mula sa mga paninisi sa kanya ng mga fans and supporters ni Miss Botswana. Ayon sa ilan nating mga kababayan ay wala umanong kinalaman ang ginawang pag-ayos ni Megan sa buhok ng kanilang kandidata dahilan upang matalo ito. May ilan pang nagkomento na tila napasama pa raw ang pagtulong ni Megan kay Miss Botswana. Sinisi yung host sa pagkatalo nila. So kung may kapangyarihang itim si Megan, bakit di tayo nakapasok sa top 40? What's wrong naman kung inayos niya hair ni Miss Botswana? Buti nga inayos niya pa para hindi katawa-tawa hairstyle ng buhok niya. At least concerned pa sa kanya si Megan. May ilan namang Pinoy ang naunawaan ang reaksyon ng mga tagahanga at suporta ni Miss Botswana dahil sa tinatawag na culture indifference. Marahil ay offending umano sa kanila ang bagay na ito at sa atin naman ay pagpapakita ng sisterhood.